Good day everyone. So ngayon ay kukunin natin yung mga itlog ng ating mga heritage chicken. Ito yung ating I M C Money, Rhode Island Red. Yan, nangitlog na sila kanina eh. Kunin natin. Pabo natin oh. Yung dalawa, dalawang mag-ina. Tapos yan, kinuha natin yung ating dalawang may lahing native na I M C Money. Dalawang rooster yan. Biben eh, bibenta natin yan. Ipopost ko mamaya. Tapos maulan kasi ngayon dito sa ating area. Ayun, meron pa rin dito nag-iitlog. Kasi ito yung ating pabo. <laughs> May nililimliman siyang itlog ng manok, nag-iisa lang. Sira kasi yung ating, ayun o, buhay na. Sira kasi yung ating thermostat, kaya hindi tayo makapag, hindi natin malagay dun sa ating D I Y incubator. Ayan, yung itlog. Ngayon siya, kanina yung Rhode Island Red ang yaon dyan. Ang nandyan. Ayan, sa natin sorbuhin. Ito nandun sa side ng kulungan. Oh, ay, ayun, umalis siya. Istorbo. Ayan. I mean, ito, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima ang meron tayong itlog. Hmm. Kunin muna natin tatlo. So, ayan. So, ayan. Meron tayong limang itlog ng mga manok natin. Ayan. Maulan dito ngayon sa ano, sa area natin. Ayun, may naligaw na ano, puting manok. Ayun o. Naligaw siya. Papalabasin natin yung mamaya kasi hindi naman sa atin yan. At lugi tayo mamaya eh, nakakain na ng tawag dito. Nakikisali na rin sa pagkain. Lugi tayo tapos biglang kukunin. Ay, mahirap na. Kaya papalabasin natin yun. Nakapasok yun sa range natin. May mga manok kasi dito sa gilid na minsan pag nagpapakain tayo eh nakikita nila. So siguro yun, nakakita ng pagkakataon kanina, pumasok. Pero pagpasok niya, wala naman ang pagkain. Ayun. Ang mga Rhode Island Red natin, malaki. Mm-hmm. Ito ating taga barako natin na ano, nine months. nine months old. I M C Money Cross Black Australorp yan. Yan.
Ating orange net. Mayroon tayong papaya dyan. So, ayan. Ayan. Ready na rin natin yun. Ito, pakain din yan sa ating mga manok. Malunggay. Tapos itong kamyas, pakain naman sa pabo. Kinakain ng pabo yun. Ating native. Tapos may mga upgraded na native, upgraded na native. Ayan, tatanim din kanina. Yung ating mga pabo. Ayun. Ito yung ating ano. So, ito yung ating nakuhang ano, itlog ng ating heritage. Medyo madumi. Lilinisan natin yan. Kasi ito, binibenta na, binibenta namin ito sa aming tindahan. eight, eight pesos ang isa. Bukod sa puting itlog, bibenta rin tayo ng brown egg. Para kahit papaano, yung umiikot lang yung ating ginagastos sa patuka ng manok, pagkain ng heritage chicken. So binibili, yung benta nito, binibili natin namin ng pagkain. Ito, lilinisan namin, lilinisan ko ito mamaya. So ayun lang yung update sa ating mga alaga, lalo na yung heritage chicken. Ito yung kanilang itlog, lima. Meron pang, da, meron pang dalawa yan na mangingitlog, baka mamaya pang hapon. So ayun lang. Don't to don't forget to like, share, and subscribe. Salamat.